To you.
Happy birthday! Ay, gutom na kayo. Hindi na mga bata. Hitas, pahinga.
What's up, other people? Uh, D J Wil on air. Uh, maayong gabi sa inyo tanan. Dugay-dugay tuod ta wala ka-upload sa video kay siguro nasakit ta. And then time check, it's seven in the evening. And nako dire karon sa may Puro four sa Barangay Damayuhan. Nakitungas ko dinhi kay lagi wala tay bugas. So nahibal nato nga naay birthday sa silingan. So saka ta diri karon, no. Wala pa man, kamulo pa man sila aling. So kamulo pa sila aling, na pa sila diha. So that is why manganta sa tan at karon sa may video kihan while maghulat kay isa man ta sa mga na birthday. <laughs> Bisag wala ta gi-invitar, sige lang. Kay gutom man kaayo, walay bugas sa balay. So kailangan manilingan gid ta. Ina na gina mga igsoon. And then ma-explore ta dito karon taod-taod niya kung sa ilang handa kay wala pa man po naluto. Kano sa sila manghagad manghapon siguro alas dose pa ni. Uh, usually alas dose man manihapon diri sa kadlawon. <laughs> Kay alas diyes pa man karon, so pumamay pumamay pagluto, sige lang kanta sa lanta. So kita nga mga pobre, kailangan kita makisilingan kay pobre man ta, wa tay bugas, you know. Grabe ta ka pitos karon panahon na tungod kay tungod sa kamahal sa mga pamaliton. So kailangan makikaon ta, no? Wala pa man alas dose pa man ni. To you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday!
<laughs> Kapoy ba? Awa ang gi-birthday na, gwapa kang gi-birthday. Kos, Ginoo ko.
Usa man na birthday ha?
<laughs> Kadugay pa na na maluto. <laughs> Oh, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday.
Oh my God! Wow!
Happy birthday. Birthday to you. Kulba kay gibirda nang gipanti ang gi-birthday hanon ang gipanti. Animal.
Happy birthday!
To you. Karon wala pa tanan ni hapon. So unya taod-taod pa ni hapon ta. Ato lang i-video. Wait lang. Sas for now. Bye. Okay. While waiting sa pagkaon, magkanta sa ta. <laughs> While waiting sa panihapon, magkanta sa ta. <clears throat>
I guess I'm crazy, crazy for you, can't you see? And although you may think there is one thing that I realize, that there's no doubt in my mind, we can make this love go on forever. I guess I'm crazy, I'm crazy for you, can't you see? And although you may think
Nata karon diri sa mismong balay. Agay naman god kay sa videokehan ta dapit. Kani kani atong kusinera. <laughs> Wala pa na human oh, wa kita sa signal. Kay grabe wa man gibugas sa balay. <laughs> Ang bihon puti pa. So unya na. <laughs> Puti pa ang bihon, wa pa naluto. So gawas lang ta kay makadisturbo man ta diri. Gawas lang mi guys. Unya na mi mobalik pag manghagad na. <laughs> Okay, time check. It's seven thirty-nine and hulat lang kita sa signal taod. <laughs> Antos lang kita kayo. Kita may mga birthday. Apat sa gawa sa waiting area. Kauban ako ako mga silingan nga ma-birthday high pod na. Na sila. The right time will come nga. Makakaon na taron taon taon. <laughs> Update. Lo guys, na birthday ko diri karon. Tamban. <laughs> Tamban ra gyud oh. Okay, na birthday ta guys, tamban ra gyud pinirito ato. <laughs> Init pa man kayo mo pa rin pagkahaon. Sugod na. <laughs> Bingar, tamban ra. Okay, nagsugod na ang mga bata og linya. Ara. Linya na pud ko kay bata man ko. <laughs> Ay, gutom na kayo.
Ma-birthday lagi mi dani. Dugay pa. Ma-birthday ta pero tamban na ra gyapon itong nakaon. Linya mga bata. Oh. Hikas pahinga. <laughs> Yes, hello madam people. After <laughs> waiting for three hours, na nakakaon na kita after tulo ka oras. Dahil na tamban-tamban na itong sudan. So karon, naana na na na. Nanatay sakto nga sudan. Okay. <laughs> Nagubot na sila. <laughs> Dear, I'm so lonely, lonely, lonely. Ano pinarasa? Basig mapatay ta mo. Ha? Ang kauban na mo. Yan, mga batang wala ginikanan. <laughs> Nabitaw na lang sila mga ginikanan. No? So guys, sawa sa likod. Human ako kaon. So mura man to akong giyani diri. Salamat kayo. Muli na ko. <laughs> Mura gid to ang giyani mga igsoon. So nabusog naman ko, nakakaon ako, nakapanyapon ako. So oras na para muli. Salamat kayo sa nagpakaon. Salamat. Bye. <laughs> Mura man to siya. Look at my backside. Okay na, salamat kayo sa pagtanaw mga igsoon. Bye. Thank you.
Hello, what is up mga kasikat? This is your pinakapilingon nga D J, D J Wil on air. Please follow my personal account, Wilson Awayan, and my page right here, D J Wil. Thank you so much. Kamsahamnida.